Ray, Lo Espinosa, Agan Tebabaue, Pundador, Coring, Coring, Pundador, Pang, Sabins Pundador, Ricky, Jetlag.

Sigaz to chup, Orin. Oh, c'hantola! Oh! Easy, easy. Right. The door, E spinuza, topo da door Orin Orin, jantla, pam! Gansu, gantz, Orin! Scores, 73-71 50 to shoot. Last three minutes and thirty seconds, the seconds is good.

3 5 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

Shoot. fifteen seconds to shoot, forty five. Ten seconds to shoot, forty. This is That's thirty seasons. Two Okay, diri na, na part mga pare ko, diri na nagkagubot. Kay lang mo sa passing ng team nga 24 shot luck na pero tanaw yung mga pare ko pagtilan ni Uring na igo man sa ring dira na ting umaso mga pare ko. Nagtuo ang passing mga pare nga kuha na 24 shot diri na nagkagubot mga pare ko. pa ibilin ulas ana mga pare ko 4.8 seconds. Pero i-consider na sa pase mga pare kay nga daog ng supiya kay ug lang anong wala nang gitiwa sa pase ang nabilin nga 4.8 seconds nga kaya paunta pero ilan lang gi atag ang kadaogan sa supiya. Kapag itaba ko kanina. Eh, may hapon. Ang hitabo, dyan lang kayo Pero, nabuyan naman ang bula. Wala, nabuyan ang bula. Dibasin lang din eh. Dibasin lang din eh. Dibasin lang din eh. Dibasin lang din Tchau, tchau.